Gumulong muli ang Bangsamoro Recruitment Agency Development Program Orientation o BRADPO ng MOLE BARMM. Ito ang pangatlong orientation para sa taong 2025 na isinagawa ng ministry sa Cagayan de Oro City. Ang PPP story mula kay Liz Miro.
Alinsunod sa isinasaad sa Bangsamoro Autonomy Act o BAA No. 9 o Recruitment Agency Regulation Act of 2020, lahat ng employment at recruitment agencies, local at foreign, saan man na nakabase ang tanggapan ay required na magkaroon ng operating licenses kung kinailangan mag-hire ng job seekers mula sa BARMM. Ang mga recruitment agency ay kailangan mag-register at kumuha ng accreditation mula sa MOLE na ire-renew kada 3 taon. Ito ang layunin ng Bangsamoro Recruitment Agency Development Program Orientation ng MOLE BARMM. Sa ikatlong paggulong ng orientation, isinagawa ito ng ministry sa Cagayan de Oro City. Ito ay sa pangunguhan sa Bureau of Employment Promotion and Welfare o BEPW, particular ang Recruitment and Accreditation Division o RAD. Kabilang sa sumailalim sa orientation ay managers, staff at representatives ng Foreign Recruitment Agency na nag-ooperate sa Northern Mindanao. Gayon din ang mga nagre-recruit ng job seekers mula sa BARMM. Inilatag ng MOLE ang salient points ng BAA No. 9, pakikipagtulungan ng law enforcement agencies at ang proseso ng monitoring, inspection at accreditation. Liz Miro, IMINDS, Philippines.